Hello guys, baka gusto nyo magpatato. Nandito ngayon ang tattoo artist na mula pa sa Manila. Nandito sa Abuelita Montaña Resort. So kung gusto nyo magpatato guys, punta lang kayo dito sa Abuelita. Hanggang August 18 yata siya dito, or more or less August 10, 2024. So hurry na guys, para yung mga special na mga design na tattoo na gusto mong ma-ink sa iyong katawan ay matupad na. Ito guys, so ang halimbawa ng kanyang mga tattoo, isa sa mga customer na kanyang tinatuan kahapon. Yan guys, oh. Yan, ang ganda ng resulta ng mga tattoo niya guys. Mga bundok yan guys, oh. Dito sa may malapit sa paligid ng Abuelita Montaña. Ayan guys, oh. Yan. Okay guys, punta lang kayo dito guys.